So ito, binili niya ng ating kasuki. Kakaliskisan natin. Sabi dito. Saro, duha, tulo, upat, lima. Mga katadtad, napakaganda pa rin talaga, oh. Ganda talaga. Good morning, good morning mga katadtad. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Araw na naman ng Lunes. At ito, ang laki ng baboy natin. Sa laki, no? Hinati na lang ng ating mga matansero para may lagay dito sa ating makitid na mesa. Ayan. Yan nga, oh, mga katadtad, nakalubog. Sa laki ng, oh, baboy, oh. Mga katadtad, samahan niyo naman ako sa araw na ito. Yan, para sa ating mga baguhang butcher dyan. Let's G, sa mga silent viewers, shout out. Tara, let's go. Kakalas na naman tayo. Kakalasin natin ito malaking baboy. Meron?
Oo. Asan yung baso mo?
Baso ko?
Oo.
Tinapon ko lang, baho eh.
Oo. <laughs> Bakit mabaho?
Ha?
Bakit mabaho?
Ano, wala namang baso dyan. Yung dati?
Oo, yung binili namin ni Ana.
Ah, dinala na yun doon. Di ba dinala na yun doon?
Saan? Ay, kasama. Wala ka tuloy, ano ba?
Ito, sa laki, mga katadtad, di nakita ang misa, no? <laughs> Mga katadtad, sa laki, di nakita ang misa. Ayan. Ano, no? Punasan lang natin, mga katadtad, ng ano, mga dugo-dugo, no? Kasi para malinis. Ayan ang ating kasuki, si Pidyong. Maaga na naman siya, no?
Ang laki.
Ha?
Ang laki.
Malaki?
Ang laki ng baboy.
Liit lang yan. Wala nang talas ang kutsilyo ko, ah. Napalabang kahapon, eh.
Ay, doon kahapon baboy dito.
Tatlo lang. Wala, tapos.
Na ika'y babalik. Mapuro lang ating kutsilyo mga tadtad. Ito ang gagamitin natin maliit. Size, no? Solid yun. Ito maliit lang pero malaking kakayanan. No? Parang blade lang mga tadtad. Ito sa 4 na taon ko na ito kasama. Maliit na siya pero grabe ang ano, ang ganda pa rin ang subo niya.
Diba? Sabi ko sa'yo eh.
Sa lamang ko lang ito ginagamit mga tadtad. O, diba? Maliit lang ang kutsilyo ko pero malaki na ang kakayanan. Kumbaga ano na to? Veterano. Ulan lang eh. Lakas ang ulan kagabi.
Babaka na naman.
Huh? Bilib na kayo. Ang laki. Bilib na kayo sa talas ng kutsilyo ko mga tadtad.
<laughs> Okay na, Day?
Kina yan.
Galing bundok. Tatlong kiskis lang.
Nabaras.
Sabi sa Batangas. Ay, napakatalas na.
Balik kasi yung ano ko, yung hindi ako ginagawa mo.
Balakang. Ito yung balakang na linalaga. Iba yan yung balakang na kinikilaw.
<laughs> Yeah. Kakabit.
Ano madam? Kasim? Ha?
Giniling doon.
Ilang galon?
Tagal na nakakain si Dudong.
Sa piling mo lang. Kapit sa buto. Yan ang kaganda ng solid gin eh.
Hindi na ako masyado tumama sa buto niya. Meron ako din yan. Yung kulay itim pa.
Mga tatad oh. Parang <laughs> pata ng kalabaw. Walang talo na. Sarap nito yan oh. Crispy pata. Tapos, picture eh. Pamigay mo na sa kapitbahay. Picture lang naman habol eh.
Yun na. Yung pink ko.
<laughs>
Ano yung natin
Souvenir. Ay, mga tatad, bibigyan muna natin itong bibili. Pero bago yan, kikiskisan muna natin yan. Para ang linuto nila ay masarap. Kasi masarap ang kinikiskis muna. Tapos karamihan ng iba, gusto nang may balahibo. Pero pag...
Ayun, depende sa may balahibo.
Oh. Ngayon, pagdating sa karne,
Ako, paborito ko rin yung may balahibo. Kaysa ron sa wala.
oh, pero may ano naman, ayaw na may balahibo, no? Kaya ito, ay sila ba natin eh. Bibigyan muna natin itong mga bibili kay tinanghali tayo ngayon eh. Lunes kasi ngayon mga katadtad, no? Kaya pitik-pitik lang tayo ngayon.
Murang-mura.
Wala naman tayong gaano hinabol ng oras. Huh? Ilang kilo man ay?
1 kilo.
8 kilong giniling?
1 kilo tapos hatiin.
Ah, 1 kilo, tapos hatiin. Hindi kalahati lang lang yun, pag hinati.
Giniling.
Ha?
Giniling kalahati.
Ah,
Okay.
ayun naman pala.
Parang sinukat sa alabang na may fattener. Okay. Ginilang ang kalate. Yung kalate,
Ang isa.
panggisa. Huh?
Ganda na lang, parang pula.
Walang plano. Ang ganda kasi ng baboy. Yan kasi inayawan ng mga tindera yan, malalaki. Kaya sa akin napunta yan. Hindi nila alam, kikita sila dyan. Ang malalaking baboy. Pag maliit kasi, halos buto na lang yan. Mabuto. Mas laman ng buto.
Pag nakaganyan, gumagana. Ah.
Hindi katulad nito na malaki. Panalo ka rito. Kumbaga, kahit ipangutang mo na yung kabit mo dyan. Kung may kabit ka, kung wala, eh huwag ka na magkabit. Ano to sa tingin mo? Gatas o kape? Ah!
Parang
Kape may gatas.
tagulan, galing agos na galing bundok.
Galing ba? Galing ka rin.
200.
Huh? Ano naman talaga. Ano, sablay na talaga.
200.
Pasmado ah. Pasmado man ay. Sarap. Sarap sigang, no?
Yun na yung buto mo.
No?
Sama mo na yung mga buto.
Sarap sigang, no?
Tira mo ito. Sa kayo din sa kasi.
Ang kilo rin sa'yo. Ayan mga katagtad, unahin na natin ito.
Sa
Paano akong tidbits to? Magkano ba tidbits?
Tidbits 20 man ay 23. 23 na pala yan.
1 peso.
Oh.
tidbits.
Saan ka part? May taba.
O may konting taba mo.
Na ika'y babalik.
Ano na?
Ayan na, umulan na nga.
Ano na? Ano na? Hindi na ang beses ko niya. Bukas mo na.
Ha?
Isang buo niya.
Ito, maganda, 4 point. Ano gagawin?
Wala, buo na.
Wala.
1 kilo. 1 kilo muna.
Ano pa yung dulo?
Pork loin mga katadtad. Pork loin, pork loin.
Taba. Yan naman.
Diba? Kasi nakasabit yung truck eh. Mas laki ng bayo, ibig sa plat eh.
Pandak. Ini ya, sa edad na.
No?
Basta sa edad yan.
Ah.
Basta agad yan.
Magandang pangitain to mga ganito mga katadtad, no? Yung alam mo yung hindi ka pa tapos sa ano, pagkakalas, eh, buenas manas na rin tayo agad.
Umaga ka Bago umaga makaka-boundary.
Kumbaga sa ano naman, no? Kumbaga sa tao naman, hindi ka pa kinakasal, nakabinhi na. Kaya <laughs> swerte yan mga tatad. Eh, sa doon sa nagpakasal ka na rin, wala pa lang magbibinhi balang araw, no?
May binhi na ba?
So ay mga katadtad, shoutout dyan sa mga maaga nakabinhi. Isa na ako doon mga katadtad, no? <laughs> So ayan, mga katadtad.
Lalo ka rin tagulan, maganda magtanim ka agad muna. <laughs>
<laughs> Oh, nga yan, nag-ulan-ulan na naman mga tatad. Ito ang time na ano, itong panahon na the best magtanim talaga.
The best magtanim.
Kasi naulan na, naulan.
<laughs>
Pero pagka nagtanim, gabi. <laughs>
Walang araw. <laughs>
Hindi pwede lang sa araw.
Malulunod naman pag sobrang ulan. <laughs>
Ito na ulan.
Oo, baka abutan ka pa. <laughs> Ayan mga tatad, ang ating kasuki. Ayan.
May mandol. Ano sa ako? Kabagas ko. Dahil ako yan, doy. Mandol.
Mga tatad, bisak na kami.
Magulat ka naman. Pahinga ka muna. Uy. Aga na lang. Okay, darling.
Mga tatad, laki talaga ng ating 108.3. Ayan. Laki talaga. Pero napakaganda ng mga tatad. Kasi pala mga tatad. Nakakabilis para sa kanila.
Mga katadtad, no, kahit malaki siya, malambot lang ang buto. Yan, mayroon talagang baboy na ganito, malambot lang ang buto. Kung nakikita yung mga katadtad, no, mayroon namang maliit lang na baboy pero napakatigas ng buto mga katadtad. Kaya ito, oh, ganda.
Hindi kami friends. Bakit?
Hindi kayo, friend. Magkaaway kayo?
Bakit? Bakit? Ah, si Richard.
Saan?
Sabi ko, umalis eh.
Pupunta siya?
Oh, uwi na muna.
Ano mo magkapahinga na yun?
Ano lang yan? Ano sabihin ko?
Maulan?
Ano sabihin ko?
Ano ba? Ano ba yun?
Hindi, isa ko lang siya. Hindi ko inabutan mo.
Yan, bali ang ano natin mga katadtad, oh. Yan, sa laki niya. Hindi talaga ito maiwasan mga katadtad pag sobrang laki ng baboy. Ayan, lakas na naman ng ulan mga katadtad, oh.
Yeah!
Kaya mga katadtad, labos na tayo magkalas, no?
Joy!
At
Pa-chat daw si Ate Abing na ano, kung may dugo daw na turo.
ayan. Shout out lang po sa inyo lahat at mapagpalang araw sa atin lahat.
May order kasi.
Ayan, araw ng Lunes.
Sige.
Another day. Another pagtitinda naman tayo.
Ah, sige, okay.
Kaya mga katadtad, samahan niyo naman ako sa araw nito. Let's G.
Sige. Bye.
Kaya mga katadtad, no, at dahil hapon na nga, ito, paubos lang tayo ng ano natin kanina, baboy. At sa napapansin nyo mga katadtad, no, napakalaki ng baboy natin kanina. At ito, may natira pa. Alas 4 na mga katadtad. 141 manay.
Sige.
Nandiyan yung ating kasuki, no. Ito pa palang natitira natin mga katadtad, no? May liempo pa tayo natira at saka konting laman. Ayan, nagpapasalamat tayo dyan sa ating kasuki. Tilapia natin, yan na lang din. Kaya ganito na talaga ang naging kalat-karan dito mga katadtad pag sa tuwing araw ng Lunes.
Mga katadtad.
Medyo may katumalan talaga mga katadtad. Kaya pag Sabado Linggo naman ay bumabawi tayo. Pero hindi pare-pareho ng araw mga katadtad, no? May araw din naman na bili.
Mga katadtad.
So ito, binili niya ng ating kasuki. Kakaliskisan natin. Kaliskis tayo dito.
Wala ka magkamsidor.
Paubos lang, paubos. Hindi nakikita ang kinakaliskis ng mga katadtad.
Yung tilapia.
Lima tayo, no?
Hindi mo anim.
Anim. Sige, pwede. Saro, duha, tulo, upat, lima. Yan, may mapurol na, medyo mapurol na yung ano natin.
Mapurol na ka mga katadtad.
So ay mga tadtad, no? Shoutout na lang po dyan sa ating mga silent viewers, subscriber at sa patuloy na sumusuporta dito sa ating munting channel, no? At sa mga nagtitiwala sa ating mga skills tungkol dito sa pagiging isang butcher o bilang isang tindero, no? Ay mga katadtad, nasaksihan mo naman kayo na, ano, na kayo ng umaga na kung gaano kalaki yung baboy natin ngayon. Kaya ito, no? Pero ang liempo ng mga katadtad, napakaganda pa rin talaga, oh. Ayan, oh. Ganda talaga. Kahit malaki siya mga katadtad talaga. Laki. Sobrang laki niya kaya ng mga katadtad, no, ay medyo nabisaklat. Kaya yung patang unahan niya ay hindi maganda at bali yung kanyang buto. Kaya, so ay mga katadtad, hanggang dito na lang, no? At salamat sa inyong panonood na naman sa ating munting video sa araw na ito. Araw ng Lunes. Yes, mapagpalang araw sa atin lahat. Then, God bless you.